Vandalism, vandalism, vandalism. Ganito din ba sa bahay nyo? Ginawang drawing board ang wall ng bahay nyo at eto ang salarin. Ang cute at inosenteng batang ito. Hayaan mo lang, mommy and daddy, ok lang yan. Kapag pinagalitan natin sila sa pagdodrawing, baka isipin nila, bakit nagagalit si mommy? Nagdo-drawing lang naman ako. Ayaw ba ni mommy na maging masaya ako? Ang mga bata, di pa nila kayang i-fully express ang emotions nila. Ang iniisip nila, ang gusto nila, sa pamamagitan ng salita. Kaya isa sa mga paraan nila ang pagdodrawing upang ma-express nila ito, ang kanilang sariling emosyon, iniisip at idea. Napaka-healthy nito sa mga bata dahil nag-i-improve ito ng hand-to-eye coordination, fine motor skills, concentration, imagination, creativity, at nag-encourage din ng self-expression. Bilang magulang, tungkulin natin pagyamanin ang likas na kakayanan ng ating mga anak. Huwag puro bawal, dahil napipigilan ang natural na pag-explore ng bata sa kanyang sarili at sa paligid. Bigyan na lang sila ng specific na lugar sa bahay or bigyan sila ng isang whiteboard para sulatan at doon mag-drawing. Sa huli, ma-appreciate nila na kaya nilang i-express ang kanilang sarili ng malaya at walang takot. Para paglaki nila, alam na nila na kaya nilang magkwento sa'yo ng malaya at walang takot.
Thank you for watching. Make sure like and subscribe.